Si Totoy. Totoy?
Don Silvio, tigil mo na to.
At bakit naman namin gagawin yon, Totoy?
Nakikiusap ako.
Nakikiusap ako na maayos. Ako naman ang nagmamakaawa sa pa- para sa mga tao dito. Yun lang talaga ang balik? Ha? Wala nang ibang kompromiso?
Babalik ako sa serbisyo. Lalaban ulit ako sa harina. Susundin ko lahat ng iutos mo. Matigil lang yung gulo na to.
Totoy! Wala na akong kailangan sa'yo. Maliban sa ulo mo na nakahain sa plato.
Totoy Bato. Weeknight, seven fifteen p m. Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.